Hindi kasi ako makatagal pag wala akong minamahal eh. At pag nagmahal naman ako, I make it a point na iisa lang siya. At pag magkasama kami, parating perfect moment.
Paano kung tapos na ang perfect moment?
Hindi matatapos, Beatrice. Lalo na kung kasing ganda mo ang babae.
<laughs> Bola. Hello?
Hello, Beatrice?
Jake.
May assignment ako ngayon sa Ermita. Naisipan ko lang tumawag. Baka gusto mong sumama. Alam mo, dati ang saya-saya dito. Naging malungkot na lang ngayon kasi marami ng mga clubs na pinasara. Meron kasi campaign ng mayor eh.
Talaga? Mm. Alam mo, ngayon lang ako nakapunta dito. Wala kasi ako masyadong pupuntahang lugar eh. Ang buhay ko noon, bahay, tsaka eskwelahan lang. Nakapagtrabaho naman ako ng mga isang taon. Pero nag-asawa ako agad. Kaya pinatigil ako ni Bob sa trabaho. Mm.
Oh.
<laughs> So, ayun. Hindi naman ako sinasama ni Bob sa mga lakad niya eh. Kaya wala akong alam sa buhay ng ibang tao.
Ako naman yan ang trabaho ko. Buhay ng ibang tao.
Ay, wag! <laughs> Wag!
Sige na, isa lang.
Siguro ikaw ang dami mo na naging girlfriend, ano? Pangilan na ba yung kasama mong na-aksidente?
Bakit naman ako magsisinungaling sa'yo? Pang-anim. Hindi kasi ako makatagal pag wala akong minamahal eh. At pag nagmahal naman ako, I make it a point na iisa lang siya. At pag magkasama kami, parating perfect moment.
Paano kung tapos na ang perfect moment?
Hindi matatapos, Beatrice. Lalo na kung kasing ganda mo ang babae.
<laughs> Bola. <laughs> Ako ba ito?
Saan ka galing? Ngayon ka lang ginabi ng ganito ah. Yung pa bang photographer ang kasama mo?
Bakit ikaw? Pag ako ang naghihintay sa'yo, hindi ko naman tinatanong kung saan ka nanggaling. Mm. Ipaghahanda ba kita ng breakfast?
Huwag na, may baon naman kami.
Ah.
May fieldwork kami sa Cavite ngayon.
<laughs>
Bakit?
Hindi pares yung medyas mo.
May napapansin ako sa'yo.
Ano yun?
Ngayon lang kita nakitang gumising ng umagang masaya. In fact, parang, parang may nagbabago sa'yo.
Ano namang pwedeng magbago sa akin?
Gaya niyan. Hindi ka naman dati umagikik ah.
Sinong humahagikik? Hindi yata, uy.
Ako na. Hello? Oh. Oo. Oo. Hmm. Hmm. Sige. Talaga? Ah, teka, ah. Sige, ah.